Good morning mga idol. Pawis muna tayo dito, kawayanan. Yan, papawis tayo ulit. Ayan nga mga idol, so dyan ay nililinis ko muna yung paikot ng kawayanan. Ayan, tinatanggal ko muna yung mga kahoy-kahoy at yung mga tinik, kasi matinik yung kawayan na yan mga idol. Hindi natin yan puputol basta-basta agad kung hindi natin siya hahawanan, kaya hinahawanan yan paikot. So ayan oh. So lilinisin muna natin yung mga gilid niya. Yan, kasi hindi yan basta-basta mapuputol. Matinik, masakit pa naman yung tinik niyan. Yan, kailangan ay hawanan muna natin. So ayan, ganyan magkuha ng kawayan mga idol. Yan, diyan lang medyo mahirap-hirap kasi kailangan mong linisin talaga yung paikot niya kasi matinik siya. Pero pag magpuputol na ay madali lang naman. So bali yan lang yung pinaka may challenge challenge dyan.
Pwede na!
Pero yung ganyang kawayan mga idol ay matibay talaga yan kasi makapal yung kawayan niya. Kaya kahit ipang poste natin ay makapal yung mga tawag nila dito is guod. Ayan mga idol oh. Kailangan malinis natin ng ganyan yung paikot niya. Ayan oh. Yan. Pag malinis na, hindi na tayo mahirapan magputol ng kawayan. Kasi matinik to eh. Ayan, maraming tinik to. Ano, matinik na kawayan to. At dyan nga mga idol ay inumpisahan ko na magputol. So ayan, bali laghari yung gamit ko sa rotso. Ayan, kasi pag itak ay di natin basta masagad. Tsaka mas matagal pa pag itak. Kaya mas maganda yung sarotso. Ayan o, buti maganda yung sarotso dito. Matalas kasi pinahasa ko na nakaraan. So ayan. Mas maganda yung ganyang kawayan mga idol kasi matibay yan. Makapal.
Totoo yan.
Kapal ang mukha nyo.
Makapal talaga yung mga kawayan niya. Di gaya ng ibang kawayan. Yung mga walang tinik na kawayan ay matibay din naman pero mas manipis yung pinakakawayan nun. Pero mas madali naman kuhanin yung mga ganon kasi di ka na maglilinis paikot. Kasi mga wala naman tinik yun, mga diretso lang yung mga kawayan nun. Marami nun sa amin sa Bicol. Ayan, at kada putol ko nga mga idol ay hinahakot ko na rin. Para isahan na lang, para diretso na, diretso ipon na. So ayan, bali 7 feet yung kinuha kong guod dyan mga idol. 7 feet yung taas yung mga gagawin nating pamusti. Ayan, tamang-tama talaga yan mga idol. Pag wala akong ginagawa, ayan yung pinaka libangan ko rin. Ayan, pinaka sideline ko.
Yan, unti-unti lang naman yung gawa ko dyan kasi pag hindi ako busy lang, tsaka ako gumagawa dyan. Bali, papawis na rin natin. Maganda yan, yung pinapawisan tayo. So ayan, so yan nga pala yung gamit ko sa rotso mga idol. Yan, matalas yan mga idol oh. Saglit lang yung kawayan dyan, tumba agad. So ganun lang kabilis.
Oh my God! Wow!
Idol, kain mo ang tinapay. Sarap tubig oh. Pag pinawisan ka, masarap mag-uminom ng tubig. At ayan nga mga idol, pagkatapos ko magpasilong ng mga baka at kambing at magpasuyop ay yan, nagtrabaho na naman tayo ng pakunti-kunti. Yan, tamang galawan lang mga idol. Saktong papawis lang yung ginagawa ko dyan. So ayan, nakatakot na yung mga guod na mga pinutol natin. So ayan, bali may pang ano tayo, pamusti na naman. So ganun lang yung pinakapapawis ko dito. Ayan, putol-putol ng kawayan. Yan kasi yung project namin yan dito. Gagawing bakod or kuray. Kuray kung tawagin nila dito yan. So ayan, so unti-unti lang yung paggawa ko mga idol. Pag wala lang, pag hindi lang ako busy, tsaka ako nakakagawa dyan. So ayan, pinaka libangan na rin, papawis. Papawis natin sa bukid. So ganyan lang yung mga libangan dito. At yung labong pala niyan mga idol ay pwede rin namang gulayin kasi natry ko na yan nakaraan. Naggulay ako nung labong niya. Or yung pinakamura niya na kawayan ba. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag. Pero labong yan. Labong sa amin. So yung ginugulay. Pero mas maganda pa rin yung kawayan ng mga malalaki mga idol. Yung mga walang tinik. Yun ang magandang gulayin mga idol. Kasi yung kawayan na to ay medyo mas mapakla lang to kaysa dun sa kawayan na walang tinik. Yun. Kaya yung paggawa mo nito ay kailangan ay talagang hugasan mo mabuti tsaka pipigaan. Yun yung pagluto nito ng kawayan na to. Pero kahit naman dun sa isang kawayan ay gano'n naman yung style. Pero dito mas marami lang yung paglilinis mo talaga, pagpipiga, para mawala yung pinakapakla niya. Para hindi siya ganun kapakla. Yan, masarap yan mga idol, yung labong niyan. Labong ng kawayan. So sa susunod, yun naman ang i-content natin, yung labong. Magluto tayo dito ng labong. Pero wala kasi masyadong nagluluto dito ng labong. So bali ako lang yata yung magluluto dito.
Yan. Kasi yung mga ibang pagkain dito ay hindi sila madalas magluto. Gaya ng talbos ng kamuting kahoy or talbos ng kanggos. Yan. Isa rin sa namimiss ko na pagkain yan mga idol. Kaya sa susunod ay magluluto rin tayo niyan. Pag hindi tayo busy, yan, magluluto tayo ng mga ganyang pagkain. Kasi yan yung mga nakakamiss na pagkain sa probinsya talaga, sa mga bukid. Lalo na sa parting Bicol, yan, yung mga paborito nila dyan, mga ganyang luto. Tsaka yung laing, yan, isa sa mga namimiss natin na ulam. Yan, shout out sa mga mahilig sa mga ginataan dyan, mga laing, talbos ng kamuting kahoy. Talbos ng kamuting kahoy, tawag sa amin yan mga idol ay kanggos. Yan, kanggos or balinghoy. Yan, hindi ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag ninyo. So ayan, natuloy-tuloy nga pala yung paghahakot ko dyan mga idol. Ayan, dandahan lang yung trabaho, dandahan lang yung galawan. Kasi matinik yung kawayan na yan. So ingat-ingat lang din. Pero sa bagay, medyo sanay-sanay naman tayo. Ilang beses na tayo natusok dyan ng tinik. Pero mabilis naman gumaling. Yan, yun lang yung mahirap dyan mga idol pag sumabit yung kawayan sa pinakadulo niya. Oo, kailangan mo talagang hilahin ng todo or kaya iakyatin mo para lang makuha mo yung pinakakawayan talaga. Yun yung mahirap sa matinik na kawayan pag mag-harvest na, pag magpuputol. Pero pagdating naman sa quality mga idol ay sulit naman yung ganyan. Kasi matibay talaga. So ayun. At dyan nga yung mga ibang guod pala mga idol ay mga naiwan niya nakaraan. Yung mga pinutulan ay nakukuha natin. So nagagamit pa natin yung mga naiwan na guod. So kinukuha ko rin yan mga idol. Bali mga guod na lang yung ibang naiwan dyan. Kaya nakakarami tayo ng guod ngayon. So yun ang maganda sa kawayan na yan. Basta iwan lang yung guod. Pagdating ng araw, kahit ilang taon na, ay andyan pa rin yung guod. Matibay pa rin. So ayan yung nakuha natin mga idol.
Yun, pahinga naman mga idol. Hapon na. Yan, mga mag 2:00 na. Yan, mamaya yung mga hayop naman asikasuhin natin. Ayan, nakuha natin kawayan, oh. Yan, yung ibang poste nakakatayo na doon. So yan yung mga kulang. Pero kulang pa rin yan. Yan, sa sunod naman yung iba. Thank you for watching.